Gandang pag-uusapan ito. Kung ang Angag Ba Admin merong attack dog na si Castro, clear na clear. Ito naman tayo po, Vice President Inday Sara, may bagong attack dog sa katauhan ni Senator Imee Marcos. Gamit na gamit. Okay to, okay to, okay. Okay pa sa all rights. At hindi lang ho ang Agba Admin ang binanatan po ni Senator Imee kasama ang alipores ni Palaka. Aper tayo dyan, Inday Sara. Epektibo! Epektibo! Okay naman kasi yung political ads. Puro katotohanan. Kaso, talagang sandamakmak na plastikan. <laughs> Galit sila dyan eh. <laughs> Eh, ayan, binabasa ko ng mga buang. <laughs> Hindi nagustuhan yung sinabi ko. Puro katotohanan yung political ads, pero maliwanag, sobrang daming plastikan. <laughs> Bahala kayo sa buhay ninyo, yun ang nakikita ko eh. Right, so magandang gabi sa inyo. Sayang hindi ko nakuha yung isang video na yung shooting ba nila, inuto-uto ni Inday si Imee. <laughs> Aray! Aray, mangga! <laughs> Bukas pala yun, i-play ko yun, animal, oh. <laughs> Chiz Escudero, tinawag ni Senator Imee Marcos na ambisyoso! Patay kayo ngayon. Galing. Ayos. Sabi ni Noranian P. de la Cruz, nakita ko yan, bisdak. Nakita mo yung inuto-uto ni Inday Sara si Senator Imee? <laughs> Tangina namin, matamis, nakaka-diabetes. <laughs>
Siguro, ayan na yung bulge, oh. Sa harap siguro yung hila mo. Ay, pangit.
Hindi eh.
Mas maganda yung may clip. Yung... Yan! Yun, yun, yun!
Ro, baba ka pa, Ro.
Yun, yun! Ano yun? Paano yun?
Yan, ganyan.
Ayan.
Hila pa konti daw. Yung kanina, yung kanina. Yan, yan, yan ba yun?
May tao na lang sa ilalim.
Kuha mo na lang, Ro. Upo ka dyan. Ah, dito ka sa kabilang side.
Kabilang side.
Naharangan mo yung...
Diyos ko, yung pinaghila niyo pa yung malaki pa talaga. Ba't hindi na lang si Drew para sumayo na kayo?
Yan, okay.
Okay, ready.
May kunat siya konti.
Pero okay na yan. Grabe, ang higpit naman ng stylist ni Sen. Yun, sino ang may ginagawa? Ready? Don't smile. Ready? 3, 2, 1, action.
Sino ang may ginagawa?
One more. Same, chin up konti, straight back.
At tuplok po mga kababayan ko. Tara ito, pakinggan po muna natin itong ay, ipili muna natin yung ano, yung maitim. Teka, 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 teka lang. <laughs> Maganda talaga si Inday Sara yung director nito, hindi si Daryl Yap. <laughs> Alright, alright, tunga. <laughs> Ito ha, ito ha. Hindi pala si Daryl Yap ang director nito. Si Vice President Inday Sara Duterte, kaya swak sa banga ito. <laughs> Pakinggan po natin muna ito, pakinggan natin.
Itim.
Itim ngayon ang kulay ng bansa. Sa gutom at krimen, nagluluksa.
Gutom na ang sikmura, gutom pa sa hustisya. Ginigipit ang hindi kaalyansa.
Marami ang nagsasalita.
Pero sino lang ba ang may ginawa? Sino ang may ginagawa?
Itim ang kulay ng pakikiramay.
Itim ang kulay ng pakikiisa.
Itim, laban ng tama.
Itama ang mali.
Ah, itim! Itim! <laughs> Itim! Itim ang budi ni Imee. <laughs> Ito. Ay, dahil dyan, animal, binanatan agad ni Senator Imee Marcos si Chiz Escudero at tinawag na ambisyoso. Ito na nga ho yung sinasabi ko sa'yo, magbugno kayo, magkapatid kayo. Okay, pasok!
For Senate President Chiz Escudero naman, ano ang inyong mensahe sa kanya at anong inyong next move after dun sa nangyari dun sa dapat ay pagko-contempt kay Special Envoy Lacanilao, and then yung kanyang pag-i-issue ng show cause order, and then yung sagot niyo dun sa sinabi niyang wag ninyong gamitin ang Senado sa politika.
Nakakatuwa naman talaga yung mga pinagsasabi. Ang akin na lamang, balikan natin ang tunay na rules ng Senado kung saan walang mahahanap kahit minsan ang binabanggit na show cause. Yung ginagamit para sa politika, nakakatuwa naman kasi alam naman natin na siya yung ambisyoso. Ako yung Nakalimutan nga mangampanya na.
Aray! Ambisyoso ka na! Kiso di bula, boy baso! Okay to, okay to, okay to, sa right. Si Vice President Inday Sara, hindi man niya nasabihan si Chiz Escudero na ambisyoso. Pero ito ha, oh, ito yung bagong attack dog natin. <laughs> Okay yan, ituloy-tuloy, madam. Very good ka nga, Senator Imee, pero di pa rin kita iboto. <laughs> Ayaw ko talaga ng Marcos. Bahala kayo mag-Marcos kayo, animal. Never again to Marcoses. Okay naman yan. Wala namang problema yan. Okay sa akin yan. <laughs> Pero pag maboto pinag-uusapan, pasensyahan na ho tayo. <laughs> Okay. Alright, guys.
Thank you, ma'am.
So, si Chiz ambisyoso, may ambition siya sa 2028, ma'am?
Hindi ko alam, hindi ko alam. Pero alam ko, mataas ang iniisip nun eh.
Oh.
Okay. Thank you, ma'am.
Mataas pala yung iniisip. High na high din ba? <laughs> Hello, Josephine Andres. Okay. Sa bagay po kasi itong si Chiz Escudero, kaibigan man to ni Palaka, na. So, hindi natin alam kasi si Cathy Binag nga inalok, eh, you want? <laughs> You want 20 white shirt in every 30 minutes? Posible ho yan, di ba? Yung balita-balita daw na nahuli sa Los Angeles daw, eh, di ba? Kasama si Boy Baso. Inagawan pa nga ho siya ng baso, tapos baso na, ininom ni Palaka. Ay, kadiri, animal ga. Animal gid talaga, oh. Oh. Sige, tuloy. Oh.
Maraming salamat.
Salamat po. Thank you.
Oo.
Thank you. Thank you, ma'am.
At siyempre, bagong kongreso, siyempre, bago na naman ang Senate President, siguro, baka natetense.
Ingat po kayo.
Hindi ko alam, hindi ko alam. Pero alam ko, parating may plano yun eh, marunong yun eh.
Nako!
For higher position, ma'am.
Hindi ko alam, miski Senate Presidency, kasi maraming papasok na datihan, hindi natin alam.
Oy, oy, ano, natatakot na daw si Casey de Bola. Natitense na. Ito yung maganda kasi si Senator Imee yung tagawasak ng mga bataan ni Palaka. Alam naman ho natin, itong si Imee at si Palaka, hindi talaga ito magkasundo. Noon pa, alam na ho natin yan. At sinabi na ho yan ni Tatay Digong. Kaya ito na ho yung pagkakataon. Oh, mautak talaga ang Duterte, bilib ho ako. No, tingnan mo, hindi naglabas ng emosyon ang mga Duterte, si Inday Sara hindi naglabas. Tanging ito yung umatake sa mga bataan ni Ngagbam. Tatay bugno talaga kayo ngayon.